Isa sa mga paborito namin puntahan kung gusto namin mag-relax, mag-chill kasama ang barkada ay ang mga sapa at ilog na gaya nito. Kami nga pala ang Hokoyoy Boys. Originally, seven po kami lahat, but yung apat ay nasa abroad po lahat. So kami daw natitira dito sa Pilipinas. Nabuo ang aming grupo dahil sa iisang hilig lamang, ang pag-akyat sa pinakamataas na bundok dito sa Pilipinas, ang Mount Apo. At hindi na namin mabilang kung ilang beses na namin ito inakyat. Basta, ang gusto lang namin, makapag-relax at mag-unwind sa tuktok ng bundok ng Mount Apo. Dahil sa pambihirang pagkakataon lamang na kami ulit ay magkasama-sama, eto nga, binalikan namin ang aming hilig. At for this time, hindi na kami umakyat ng Mount Apo. Naghanap lang kami ng sapa o ilog para mag-chillax. O ano, samahan niyo ulit ako. For this time, kasama ko yung Hokoyoy Boys at sabay-sabay natin ipapa-experience sa kanila kung anong merong ganda dito sa favorite spot na parati nating binabalik-balikan. Alam niyo kung saan to? Let's go!
You know, what's up mga boss? Kumusta? Another day and another vlog naman po ang gagawin natin ngayon. And for this time, ayan, ayan ito, alam niyo ba anong lugar ito mga boss? Ito yung paborito na pinupuntahan palagi, ang Carmen, Baguio District dito sa may Calinan. And kasama ko naman ngayon mga boss, hindi na yung adventurer, kasama ko ngayon yung Hokoyoy Boys. Ayan, si Hokoyoy Ren Caparas <laughs> and Hokoyoy Yano. Okay, so tulo, upat may karon mga boss na si Jomar sa isa kasakyanan, kauban niya yung pamilya.
Social na, social na.
Yeah, social meron, di may motor.
<laughs> Di na motor.
<laughs> Di na may buwis buhay ron, di dati. <laughs> So, ang Team Hokoyoy, try namin puntahan yung Carmen River kasi ang balita namin, gi-close daw ang uh, mga sapa sa Carmen. So i-try lang namin maka, makaligo doon. So kung hindi, so gagawa kami ng plan B, baka doon kami sa Tawan-Tawan mamaya kung hindi kami makapasok doon. Okay, so samahan nyo kami mga boss sa aming mini adventure today. Uh, hapon ngayon mga boss, Sabado ng hapon. Today is April, so butang ron sir.
twenty-seven.
April twenty-seven. Alright, ito nga, ito yung isang Hokoyoy boss, si Hokoyoy Jomar and with his family. Paliguan ako sila sa mga secret liguanan din.
Ayan. Yung mga boss, tanaw daw sila sa lettuce farm, sa green, or a greenhouse diri. So gusto nila ma-experience. Yan ah. Alright. Try na to diri mga boss. Right, so diri ta. <laughs> Gani. Wow, so money. This is the lettuce farm. Money ang red lettuce, and then itong mga hybrid naman siguro ni combination sa red ug kuan ng similya, no? Crossbreed ba? Red o green. Then ay green gid na lettuce diri. Ayan, no? Ayan. So kani siya na way of uh, culturing sa lettuce is hydroponics. This is hydroponics. Ayan. So, galing. Di ba? Hydroponics. Kung gusto mo mapalit diri mga boss, pwede kayo direct mo mapalit diri sa farm. This, ang ilahang per kilo diri sa lettuce is one hundred fifty pesos per kilo. Alright, so hapit na mi mga boss. Hapit na gid mi ug naa na mi sa sapa. Ayun, yung river. Alright. Yan. Hmm.
Ayun, nakatisting na sila dito sa among secret spot oh.
Uh.
Ang Hokoyoy. Ay, tugnawa gid diri.
Uh.
Ay, nag-defrost ba? Ah. Whew. Hmm. Ah.
Ah.
Yeah.
Mo ni tubig.
<laughs>
Mm. Magikan sa freezer.
Ay, nag-defrost sa taas lagi. Whew.
Lami dalag tanduay dai diri.
Oh, yun gani. <laughs> Sexy like lang ko tandoy.
Gani shot ko diri wala cheeser ba.
<laughs> Ah, ulan-ulan.
Ulan po daw itong last niyo ato diri.
Hmm, ulan gid diri permi lagi.
Ah, welcome na niya sa mga unsa bisita.
Oh. Kani yung lugar, kani lugar diri bugnaw pag dili magulan.
Mm.
Hmm.
Pag magulan, medyo ma
Pag magulan dili bugnaw, kaya ra kani. Pero kung di magulan, hasta bugnawan.
parang init na panahon.
Oh.
Oo.
Mo niya ang uh, tamang chill lang mga boss, ano? Alang. Hmm. Ayan. Kawa ba ng Team Hokoyoy oh. Ayan oh. Remember, ano, si Tomio oh. Jomar oh. Yung asawa oh. Yung anak oh. Woo! Umaambon-ambon pa mga boss. Ayan. <laughs>
Tugnaw oy.
Tunay kalaban. Woo! <laughs> Tanaw sa katinaw oh. Klaro kayo tilo. <laughs> Mo na yung secret spot. Oh, di ba?
Tugnaw kay diri.
Ah.
Huwag na ka freezer.
Nya, Skerwin, di ka maibog diri.
<laughs> Wala nga ni diya.
<laughs> Ayan ida. Boss, saan man ka uli na Davao, ligo na po ta diri.
<laughs>
Boss Kerwin, pulutan. Straight from the New Jersey.
New Jersey ba siya ron?
New Jersey? Oh, New Jersey man siya, di ba?
Oo,
Ay, New Jersey to siya. Hmm. Alright mga boss, so kikita nyo naman, umuulan-ulan pa. So, napakasarap ng feeling mag-chill dito sa tabi ng ilog mga boss. Tingnan nyo yung kabundukan ng Carmen. Sabi. Ito mga boss, we're planning na balikan pa rin ito sa birthday yata ni Hokoyoy Antonio. Rentahan namin ito mga boss. Pwede doon mag-overnight dyan. Tara.
Sa pangalan, Jayo?
Gio, Gio.
Jayo. Oh, yo. Oh, yo. Gio, what can you say about the river?
Oh, I'm never coming back here.
Ano?
I never come back here.
<laughs>
Agig tagam.
Why, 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 why?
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 Why? Really cold.
Really cold.
Really cold. <laughs>
You ask us, you ask us.
Yes. <laughs>
Sige.
Oh, what can you say about the river?
I'm never coming back here.
<laughs>
<laughs> Why?
Why?
It's really cold.
<laughs>
Basa ako mabunubon.
Oh, sir, mundang na ka, kaya mabasa ka?
Oh, basa ko sa ulan.
Tata. <laughs>
Actually, it's really cold here.
Actually,
<laughs>
woo. Grabe.
Sige daw. Oh, sige.
Woo. Ah. Super chill.
Uy, ako din nag-vlog.
<laughs> Super chill. Ay, dito tayo kanang katong wag.
Vlogging the vlogger.
Ah, dito dapat. Ito to.
It is fresh.
Oh. Dito ito. Ayan oh. Oh. Kapo kay view da sa picture.
Parang bintana sa balay ba?
Hmm. Screen.
Alright. So tapos na kami mga boss. Tapos na kami mag-swimming at mag-chill dito. Literal na chill <laughs> adventure. So pauwi na kami. Kauban yung team Hokuyoy. Ayun oh. <laughs> Yun, so bumili kami ng lettuce mga boss. one hundred fifty pesos per kilo lang.
Ah, gi pareha lang ni siya.
Bye.
Wala ko na lang sir, cambio sir. Anong kuan dire? Kuan do.
two hundred lang.
Ana dito sa kuan.
Ah, sige.
Ano ito na po na to.
So mo na ni.
Ay, sorry. Ablihi daw.
Maglanla ni sila lettuce ron.
Ablihi daw.
Uy.
Buhi pa.
<laughs>
Ablihi daw kay tanan natin sa sulod.
Yun oh.
Oh, dito so.
Amigo, lettuce.
Mm, fresh yeah, no?
Oh, so fresh.
Inya speaker kini ablihi pa niya.
So fresh.
Ambil lang isa.
Mm. Mm.
Mm, fresh kayo.
Ah, wow.
Murag lettuce.
Lettuce, bay.
Di na siya lettuce. Tudlo-tudlo na tudlo-tudlo na.
Alright, so dito na kami sa aming mga sasakyan mga boss. And time check, it's already four fifteen in the afternoon.
Nara, nara.
Ayan. <laughs>
Gilima ka nag-vlog.
Yatay. So nagagabo na siya mga boss, oh. Tanaw ang palibot, oh. Ah, walang.
Ah, wala.
Walang.
Init sa Davao, init.
Okay, so kauban ako team Hokuyoy, mo din yung mga contractor aning kalsada diri mga boss. <laughs>
May mga rehistro.
At dito ko na siguro tatapusin mga boss yung aming mini adventure dito sa May Carmen, Baguio District. Kasama pa rin yung team uh, Hokuyoy Boys. Ayan. So, yun na mga boss. So please don't forget also to click yan, the subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Okay, once again, maraming maraming salamat. Kita kits sa sunod kong vlog. Bye.
Bugat na yung bag ni.